Oh, isang magandang magandang hapon sa inyong lahat, mga kalagaslas. Tayo pupunta ulit. Tayo masubok ulit manghuli na mauulam sa ilog. So update na lang sa tubig na, mga kalagaslas. Thank you. So nandito na tayo sa ating spot at malabo na talaga ang tubig gawa ng kapa. Tiyagain natin. Wala pang isda makita. Makapa ang tubig. Parang maulap. Sana eh. Ito may isda ron. Malayo lang sa atin. Katilapia na dun. Wala ko malaki. Sana hindi makawala. Liit. Pero good size na. Ayan o. 1-0. Buenos dias. Sana swertihin tayo. Makarami. Kaya nga. Wala, makapa eh. Ulap, maulap ang tubig. Ang ating kasama nandun sa kabila, sa dulo. Dito mga kalagaslas meron. Sapul. Nakadalawa na ako. Parehas ang laki. Parehas ang sukat. 2-0. Gala lang, dandahan. Talasan ang mata para makakita ng tilapia. Doon mga kalagaslas. Meron doon. Sala. Pero hindi umalis. Ito.
Huli. Ay, sumabit naman yung pana ko. Yun lang mga kalagaslas, malapad-lapad na. Good size na good size. Patatlo na. Lumatik ang tubig, anong bangka. May pumaradang bangka. Bante tayo. Hanap tayo ng kasamahan nito. Ito may biya dito, biya yun. Sana tamaan. Yung tinamaan. Biya na. Ay, nakalpas pa. Daplis lang. Biya. Laki pa naman. Sayang. Ano kaya yun nandong isda yun? Malabo eh. Ano kung tinamaan? Ay, tinamaan biya. Ayan mga kalagaslas o biya. Maliit na biya. Sayang yung isa. Bante tayo dito. Lalim. Iwas, iwas sa malalim na sa mababaw tayo. Dito mga kalagaslas, sana itamaan natin. Ang galing.
Yun, tamaan. Kapa na ka? Nakakuha ko na isa oh. Katama din ako. Ayan mga kalagaslas, laki. Namata. Namata naman. Kaya, may isda pa eh. Nalabas pa ka, lalabas na. Mamaya tayo manghunting ng alimango sa mababaw na parte ng tubig. Talagang ito mga kalagaslas meron. Kakadali pa, Ray. Oh. Ay, nakalpas pa. Oh, lastik yan, nakapunit. Sayang. Sabog ng pispis sa bunganga eh. Ano, wala pa. Ito mga kalagaslas meron. Yung siya sa ulo. Hindi na ito makakawala. Ulo ng tama nito. Oops. Ayan mga kalagaslas. Oh. Masipag ka lang dito sa lalaw. Talagang sa ilog na to. Ay mahuhuli ka pa rin pangulam. Basta puhunan lang ay konting sipag. Kahuli ulit. Konting sipag at konting saga. Kaya kasamahan ng mga isda na ito. Naro sa dulo. Nakita ko ron mga kalagaslas. Sana abutin natin. Sana hindi lumayo. Ano, wala na. Ayun yun. Kadalwa na. Sa isang pwesto. Ayan mga kalagaslas, malaki-laki ito. Ayan mga kalagaslas, laki ng tilapia. Sikip lang. Kadali ulit. Ayun mga kalagaslas, may alimango nakita.
Huli. Yan, mga kalagaslas, oh. Alimango. Alimango. Nagagapang eh. <laughs> Sikwat ko na sigpawa, oh. Okay na rin. Good size na rin. Samaral na maliit. Banatan na natin, wala eh. Yan, mga kalagaslas. Samaral na two fingers tray. Binanatan ko na. Walang makitang malaki eh. Lakas ng pagtaib, mga kalagaslas. Nandito na tayo sa bukana ng dagat. Lakas ng tulak ng tubig. So, isang magandang magandang gabi. Nandito na tayo sa bahay. Kararating lang natin. Galing tayo sa pangingilaw. Ito ang ating kabuuang huli. Papakita ko. So, ito ang ating huli ngayong gabi. Tataktak natin sa banyera. Yan, may mga palaka pa yan. Tapos alimango. Yung palakang tubigan. Okay, so ayan oh, ang ating mga huli. May ilang piraso tayong alimango. Tapos tilapia at ilang pirasong palakang tubigan. So, ayan, tumalon yung isa, pinatay ko. So, thank you for watching, mga kalagaslas.